Yun. Hello, uh, good evening sa inyo. Ako po pala si Alex de la Cruz. Uh, isa po akong Pilipino na nagtatrabaho po rito sa Japan bilang isang caregiver. Uh, thirteen years na po ako rito nagtatrabaho rito. Uh, naisipan ko pong gawin tong video na ito kasi alam ko maraming kapo, marami yung mga kapwa ko Pilipino na gusto pumunta rito o nagpaplano na makapunta rito bilang isang caregiver. So, magkakano po ba yung sinasahod ng isang caregiver dito? Um, Siyempre, depende po yan sa ano, sa region o sa city kayo mapupunta. Pero um, ito pong sasabihin ko, based po ito dito sa aking um, personal na ano experience uh, bilang isang caregiver po rito sa Japan. Uh, dito po ako sa Kanagawa or uh, within Tokyo din po. Um, isang region lang po kami ng Tokyo. Um, so yon, dito po ako sa Yokohama, Japan. At uh, bilang isang caregiver, uh, ito po yung kabuuan ng aking natatanggap, pati po yung mga otomatikong babayaran o ikakaltas po sa ating sweldo buwan-buwan. Para po malaman natin kung sulit po ba maging caregiver dito sa Japan. Para po dun sa mga kapwa ko Pilipino na gusto magtrabaho rito, magka-idea kayo. Para po pagdating nyo rito, hindi po kayo magsisisi. Alam niyo po kasi marami mga kababayan tayo na pag nakarinig ng malaking sweldo, otomatiko natutuwa agad. Pero dapat babalansihin niyo po magkano po ba yung gastusin para naman yung pagtatrabaho natin sa ibang bansa ay may mapupuntahan, may matitira para may maipadala tayo, may ipon para sa ating pagtanda. So, nilista ko na lang po dito sa notebook kasi um, yung aming pong payslip recently po, um, online na po siya eh, kaya hindi ko na po mai papakita sa inyo yung physical na payslip namin o yung dati na nasa ano, paper talaga. So, pero nilista ko po yung aking yung mga kinakaltas sa akin pagka sweldo ko po. So, magkakaano po ba yung sinasahod ng isang caregiver dito? Ganito po yan. Um, ang caregiver po dito sa Japan, di bali, um, merong regular at meron namang part-timer. Tapos po, meron pong tinatawag na regis- uh, registered certified caregiver at non yung at yung non-certified. Yung certified po, sila po yung mga pumasa sa exam. Pa- parang national exam po yun. So pag may ganun po kayong certificate, binabayaran po yun ng company monthly. So parang ano po yun, extra income po yun. So Palagay nyo na lang, ano, depende pa rin po yun sa company. Minsan po may nagbabayad ng five thousand yen every month. Meron naman po ten thousand yen. Yung iba naman po twenty thousand. So depende po yun sa company kung paano nila babalansin yung, yung mga tinatawag na teate or yung mga supplemental budget nila para po sa mga employee. So pag po kayo sumahod dito sa Japan at uh, nasa isang kumpanya po kayo, automatic, automatic po na kakaltasin yung mga, yung mga dapat kaltasin sa inyo. At ito po iyon. Um, health insurance or yung tinatawag na Kenko Hoken. Um, sunod po ay yung pag kayo po ay nag, tulad ko, forty taon na po ako, forty years old and above, automatic na po na magbabayad tayo ng tinatawag na Kaigo Hoken. Ano po yun? Yun po yung nursing care na tinatawag. So, kung tayo'y tumanda at kailangan na po nating alagaan, dito po kukunin yung ibang gamit. Yung pambili po ng diapers, pambili po ng mga ng wheelchair, ng yung basta po kailangan natin para tayo ay mag-function. Or ano ba, mga assist po sa atin. Halimbawa tayo matanda, kailangan po natin ng crutches po or kailangan po natin ng um, yung unan o para hindi po tayo magka-bed sores, yun po, o bed, ganun. Dito po kukunin yun. Yun ang tawag po doon, Kaigo Hoken or Nursing Care Insurance. Sunod po yung social pension. Uh, ito po yung parang S S S sa Pilipinas. Uh, ito po malaki kasi pag nasa company ka, pero maganda naman po pag nasa company ka, pa-, parehas na parehas sa Pilipinas. Kung magkano po yung binabayad nyo, ganun din po yung automatiko na tatapatan ng kumpanya para po um, sa pension nyo pagtanda. Sunod po yung labor insurance o yung Koyo Hoken kung tawagin. At uh, sunod po yung income tax or Shotokusei ang tawag po nila dito. At next po yung residence tax or yung Juminsei naman po ang tawag nila. So magkano po ba yan? Um, wala po malinaw na sagot kung magkakano po kasi po lahat po ng kakaltasin sa inyo, depende po yan sa inyong kinikita. Pag malaki po yung kinikita ninyo, malaki rin po yung kakaltasin nila. Ganun po yung batas nila eh. Pero sa, para po magka-idea kayo, ibibigay ko po yung sa akin po mismo. So, ako po ay naninirahan dito kasama ko yung wife ko at yung isa po naming anak. Um, ganito po yan. Pag po ako sumahod sa, um, sa kumpanya, ang sahod po namin kada twenty-five ng buwan o every twenty-fifth ng buwan. Di bali, automatic ko na pong kakaltasin yung mga sinabi ko po na yon. Eh, ito po yung sinahod ko nung um, ngayon January, January twenty-five. At ito po yung mga kinaltas sa akin.
Um, kabuuan po na sinahod ko ay three hundred thirty-two thousand five hundred forty-four thousand yen. So, ang laki, laki di ho ba? Eh, kung i-multiply mo yan sa point three seven five zero sa palitan ngayon, siguro more or less mga ano po yan, uh, one fifty to one seventy gross. Gross na po yan. Ano-ano naman po yung mga kakaltasin sa inyo? Uh, para po sa health insurance po or Kenko Hoken, ang kinaltas po sa akin ay sixteen thousand six hundred sixty. Sa Kaigo Hoken naman po or nursing care, ang kinaltas po sa akin ay two thousand eight hundred ninety lamang. Tapos sa social pension or sa Nenkin kung tawagin, ang kinaltas po sa akin ay thirty-one thousand one hundred ten yen. Tapos sa labor insurance or yung Koyo Hoken, ang kinaltas po sa akin ay nine, one thousand nine hundred ninety-five yen. Sa Shotokusei or income tax, ang kinaltas po sa akin ay eight thousand forty-one. Sa residence tax po, ang kinaltas sa akin ay fifteen thousand yen. So, kabuuan po, ito po ay umabot ng um, sixty-five thousand yen. More or less po, ganun po yun. So, kaya po, sa three hundred thirty-two thousand five hundred forty-four yen, ang natanggap ko lamang po ay two hundred eighty something, ganun. Kaya sa po, kinaltas po sa akin mga sixty-five. So, two hundred eighty po yun. So, mga kung, kasi po, binibilang nila dito o sa atin sa Pilipinas, kung tawagin ay lapad. Ito po two hundred eighty, kung tatawagin natin sa uh, madaling salita, ito po tawag dito eh, twenty-eight kalapad po. Kasi ang isang lapad po ay ten thousand. So, ito po yung natitira sa akin. Sa twenty-eight lapad po, um, dito ko pa po kukunin yung aking uh, pambayad sa renta sa bahay. Um, uh, daily cost po namin, yung pambayad po sa mga bills. Tapos pang grocery pa po. So, yun lamang po yung aming mga bills saka sa, sa cellphone, saka sa internet, ganun lang. So, more or less, kami po, um, um, family of three, ang aming gastos naman po sa, sa bahay, sa tubig kuryente, gas, sa wifi, ganun, lahat. Maabot lamang po yan ng ano, mga pitong lapad lang po. Kasi po yung bahay ko eh, hindi naman po ganun kamahal. So, Itong twenty-eight lapad, kakaltasan ng pito kasi sa aming expenses. Matitiran po kami ng twenty-one. Doon po sa twenty-one na yon, um, madalas po ginagawa namin, yung sampu po pinapadala namin sa Pilipinas. Tapos yung labing isa, yun po yung ginagamit namin pang um, extra po rito, pang gastos. Um, let's say kakain po sa labas, uh, may pupuntahan, mamamasyal, yun po yung ginagawa, ginagamit namin. So, medyo mat-, may matitira pa naman po. Mga, tulad po nito, twenty-eight kalapad matitira. Malaki-laki pa rin po ito. Kung po, eh, ako po eh, thirteen years na pong caregiver kasi. Pero nagsimula po ako, ang natatanggap ko lang po noon, thirteen years ago, eh, mga ano lang ho, um, fourteen lapad lang. So, sa simula po talaga, hindi ganun kalaki. Kahit naman sa ang kumpanya, ganun po talaga. Kaya, yun po, sa mga nagbabalak na kapwa ko Pilipino na gusto mag-abroad at pumunta rito sa Japan, um, tingin ko po, kung makakahanap po kayo ng tamang employer na talagang bibigyan kayo ng magandang kontrata, um, sulit naman po yung pagke-caregiver dito sa Japan. So, yun lamang po. Sana po eh, kahit pa paano eh, naipaliwanag ko po ng simple sa abot ng aking makakaya yung papano at magkakano ang kinikita ng isang caregiver po dito. So, yun lamang po. Maraming salamat po sa inyo at God bless.